Ikaw ba ay hindi taga Cebu pero gusto mo sana magkaroon sa aming mga speaker box? Tapos nagka-problema pa kayo kung paano po ito makarating sa inyong lugar. Huwag na po kayong mamroblema niyan dahil kami na po ang bahala kung paano po ito namin ipaabot sa inyo or kami na po ang maghanap ng paraan kung paano po ito makarating sa inyong lugar. Alam naman po siguro ninyo na kami po ay nakapag-ship na po sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Tapusin niyo lang tong video mga brad para alam ninyo kung saan po nakarating yung aming mga box.
MCV Cebu Box Maker. MCV Cebu, the best. This is MCV Cebu Box Maker, the best. Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker. Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCV Cebu Box Maker, owned and managed by Mr. Perry and Jolly Tabulong.
So ayan po ang sinasabi namin sa inyo mga brad na generic price. Alam ko na kayang-kaya lang po ito ninyo mga brad yung dalawang box dahil napakamura lang po yung dalawang box. Ayan. Ang nakamura po nito mga brad, ito po ay plastic lang po ang corner guard at ito po ang brand sa speaker na ikakabit natin. Ayan, 600 watts woofer. D12 po yun. So alam ko na kayang-kaya lang po ito ninyo yung dalawang box mga brad dahil napakamura lang po itong halaga nito, yung dalawa. So ayan, complete na po. Ayan, yan po ang binanggit ko sa nauna kong mga video. Ayan po ang ipagpalit natin, woofer, 400 watts. Medyo malaki po siya sa original. So gusto po ni Mr. Customer na ang ipagpalit ay medyo malakas po ng sa original. So ngayon papalitan po namin ng speaker to. At kung ano man po ang hindi tumunog niyan ay papalitan po namin. Ito, hindi na to natin idaan sa dividing. Ito lang pong mid at saka itong high ang idaan natin dito sa dividing network.
This is MCV Cebu Box Maker, the best.
So yo, what's up mga brad, sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test nito ay isa-shoutout ko lang yung nag-order nito, Mr. Humphrey Ruiz ng Hilongos, Leyte. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin at maraming salamat po sa inyong pag-order nitong dalawang D12 mid-high bullet. At paalala po, ang lahat ng nakaload nito ay si Mr. Customer po ang nagbili niyan. May tinawagan lang po siya na tindahan dito sa Cebu at kami po ang nag-pick up. At pasensya po, medyo madilim po yung kuha sa aking video dahil nung time na nag-sit up po kami, naabutan po kami ng gabi. Kaya po ang dahilan na pinahinaan lang po namin yung aming sound test.
So yo, what's up mga brad? So ngayon update na naman po tayo sa mga nag-order nito. So ayan, apat na D15 mo sir, naka-primer na. At yung isang customer natin, D18, dalawang box, naka-primer na din. At pasok po tayo dito sa loob. Ito, nasagip ko na to sa nakaraan kong video. At dito na naman po tayo. Apat na D15 na L14. Ayan na po, nakapintura na po, Mr. Customer ng Naga. Ayan, bilangin po natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ayan, yung apat mo sir, nakapintura na. At update rin natin yung nag-order nito, dalawang mid-high 15 full range. So ayan, walang pintura po tong pinagkausapan namin ni Mr. Customer nito. At ito na namang isang box miniscope D12. Nakapintura na po. Ready for install na po yung speaker niyan. At dito na naman po tayo, L14 15, substandard po ang sukat nito. So sa iyo Mr. Customer, Naga South ng Cebu, ayan na po ang apat na L14 mo, Mr. Customer. Actually, matagal na po to si Mr. Customer na nag-order dito sa amin mga brad, pero ngayon lang po namin nagawa ang kaniyang in-order. Ang kulang nito ay ang pagkabit na lang po sa speak on. So ayan po, dalawang box na tag dalawang speak on. At yung dalawang box naman ay tag-iisang speak on. Itong box na yan mga brad, kahit hindi na po ito i-sound test, alam na po namin kung ano po ang kinalalabasan sa tunog nito. Napakaganda pong tunog nito. Ayan, kung makikita niyo, naka full screen cover po sa harap. Alam naman po natin, meron pong mga daga sa ating bahay. So pag ganyan po naka full screen cover, hindi na po siya makapasok. Napaka-safety na po.